Kahalagahan ng paghahalaman sa likod ng bahay. Ang paghahalaman sa likod ng bahay ay nag-aalok ng maraming benepisyo, pareho para sa mga individual at sa kalikasan. Narito ang isang pagsusuri ng kahalagahan nito. Personal na benepisyo, mas malusog na pamumuhay. Ang paghahalaman ay kasama sa pisikal na aktibidad, na nagpo-promote ng ehersisyo at pagbabawas ng pagsesedentaryo. Ito rin ay nagbibigay ng akses sa sariwa at masustansyang ani, na nagpapabawas sa pagtitiwala sa mga pamprosesong pagkain at naglalaan ng balanseng dieta. Pagpapalaya sa stress at pahinga. Ang pag-aalaga sa hardin ay maaaring lubos na nakapagpapaginhawa. Ang pag-aalaga sa mga halaman, pagmamasid sa kanilang paglaki, at pakikisalamuha sa kalikasan ay nag-aalok ng isang mapayapang takas mula sa araw-araw na stress. Damdaming tagumpay. Ang pagmamasid sa mga binhi na sumibol at lumaki hanggang maging matatanda ay nagdudulot ng damdaming kasiyahan at tagumpay. Ito ay nagpapalalim ng koneksyon sa kalikasan at mas malalim na pagpapahalaga sa pagkain na ating kinakain. Pagsasalba sa gastos. Ang pagtatanim ng sariling pagkain ay maaaring magbawas ng malaki sa mga bayarin sa grocery, lalo na para sa prutas at gulay. Edukasyonal na pagkakataon. Ang paghahalaman ay nagbibigay ng karanasan sa pag-aaral sa pamamagitan ng karanasan para sa mga individual ng lahat ng edad. Ito ay nagtuturo tungkol sa biyolohiya ng halaman, ekolohiya, at mga praktis ng pagpapalago na makabuluhan. Environmental na benepisyo, sustainable na produksyon ng pagkain. Ang mga hardin sa likod ng bahay ay nag-aambag sa lokal na sistema ng pagkain, na nagbawas sa pagtitiwala sa malalayong transportasyon at pagbawas sa epekto sa kalikasan ng produksyon ng pagkain. Biodiversity at pollination. Ang mga hardin ay nagbibigay ng tirahan para sa mga kapaki-pakinabang na insekto at nagpapalipad pollinate, na sumusuporta sa biodiversity at ekolohikal na balanse. Kalusugan ng lupa. Ang mga practice sa paghahalaman tulad ng pagkukompost at pagmumulch ay nagpapabuti sa kalusugan at istruktura ng lupa, na nagpo-promote ng malusog na paglaki ng halaman at pagbawas sa pagguho. Konserbasyon ng tubig. Ang tamang paraan ng pagdidilig at paggamit ng mga halaman na matibay sa tag-init ay maaaring magkonserba ng mga yaman ng tubig. Pagbawas ng basura. Ang pagkukompost ng mga tira sa kusina at basura sa hardin ay nagbawas sa basura sa landfill at lumilikha ng mahalagang pataba para sa hardin. Panlipunan at komunidad na benepisyo. Community gardens. Ang mga espasyo ng paghahalaman na ibinabahagi ay nagpapalago ng mga koneksyon sa lipunan at nagbibigay ng mga pagkakataon para sa pakikilahok ng komunidad.
Urban Green Spaces. Ang mga hardin sa likod ng bahay ay nag-aambag sa pagpapaganda ng mga urbanong lugar, nagpapabuti sa estetika at lumilikha ng mas kaaya-ayang kapaligiran sa pamumuhay. Seguridad sa pagkain. Ang paghahalaman ay maaaring makatulong sa pagtiyak ng seguridad sa pagkain para sa mga individual at pamilya, lalo na sa mga lugar na may limitadong akses sa sariwang ani. Ang paghahalaman sa likod ng bahay ay nag-aalok ng maraming benepisyo, nagpo-promote ng personal na kaginhawaan, environmental sustainability, at pakikilahok sa komunidad. Anuman ang laki ng inyong pasyo o maluwang na bakuran, may maraming pagkakataon upang tamasahin ang mga bunga ng paghahalaman.